Hello guys, and welcome back again sa ating YouTube channel. So, sa mga bago pa sa aking YouTube channel, ito po ang channel na all-in-one. Ayan, so sa mga bago pa, sa mga hindi pa nag-subscribe, i-subscribe sa ating YouTube channel, Helena Dinlasa. At sa mga baguhan, thank you so much na napadpad kayo sa aking channel. At sa mga previous viewers ko guys na lagi nanonood, thank you so much. And I want to say Happy New Year everyone. It's been long time na hindi tayo <laughs> nakagawa ng ating video dahil busy tayo dito sa probinsya. Marami tayong ginagawa. So, I just want to take this opportunity to say Happy New Year everyone at sa aking mga viewers. Ayan. So, sa video na to, sa topic natin ngayon is about annulment. So, may mga nagtatanong at nag-worry or natatakot paano ba talaga mag-umpisa yung ating mga trials or ating mga hearings. Trials, ayan, trial kasi ang tawag doon, hearing o pre-trial, mga ganun. So, ang ating mga, ano ba yung dapat natin i-consider? Ayan, so guys, maging confident lang tayo. So, itong ating topic ay masyadong sensitive sa mga hindi open-minded. So, pass lang kayo guys sa channel na ito ay dahil dito ay open-minded lang ang dapat. Ayan, so, at wag judgmental. So, kung judgmental ka, so pass lang sa video na to. Ayan. So, about sa annulment, kailangan guys, mayroon tayong confidence sa sarili natin sa pagsagot sa loob ng court. Ayan. So, hindi natin alam kung yung mag-interrogate sa'yo, interrogate talaga natakot. Yung magtatanong sa'yo doon ay lumanay magsalita o tigasin. Ayan. Yung sa akin guys, sobrang matigasin yung nag-interrogate sa akin. Yung, alam mo yung mayroong may nagko-question sa'yo, hindi ko alam kung ano yung term, nakalimutan ko. Mayroong magko-question sa'yo na sa katabi mo. So, halimbawa ako andito, tapos katabi ko yung lawyer ko, tapos dito sa kabila mayroon ding magtatanong, and din sa kabila mayroong magta-translate. Ayan. Into English or Tagalog or whatsoever. Ayan.
Pero most guys, tinatranslate pa nila sa English. Ayan. Or tinatranslate nila sa Ilonggo. Ayan. And then sometimes, yung nagtatanong sa inyo ay naka-English at naka-Tagalog or naka-Ilonggo. Depende guys sa gagamitin niya. So, nasa inyo yan kung saan nyo banda sagutin. Ilonggo, English, Tagalog. Ayan. And huwag kayo guys lalagpas doon kung ano yung sinulat nyo sa inyong affidavit. Ayan. Kung ano lang yung nasulat nyo doon, yun lang yung isasagot nyo. And kung ano yung tinanong sa inyo, yun lang din ang isasagot nyo. Ayan. Doesn't matter kung masakit man yan o matigas man yan na salita or over the bakod na question kasi minsan lumalabas din sila sa affidavit mo. Ayan, kumbaga gumagawa sila ng sarili nilang tanong. Ayan, kumbaga pinapaikot-ikot kanila. So, mag-stick lang tayo sa ating sagot. Ayan. So, dyan malalaman kung totoo yung ginawa mong affidavit. Kung yun talaga ay galing sa'yo o dinikta lang sa'yo o ginawa-gawa mo lang. So, wala naman tayong ikakatakot guys kasi naranasan natin yun eh. Kahit ilang question pang balik-balik na rin tayo. Kung naranasan natin yan at yun ang sinabi natin at yun ang nangyari sa past marriage natin, yun at yun pa rin ang isasagot mo. Ayan, so wag lang tayo matakot. Magiging presence of mind and hindi naman talaga maiwasan na kakabahan tayo dahil hindi naman tayo sanay. And first time natin pumunta ng court, sabi natin na doon natin experience yung, alam mo yung nasa TV lang natin nakikita na mayroong ganon. At mayroong nakatayo, nakaupo doon na dito tayo. Doon tayo sa courtroom. Ayan, so hindi naman tayo sanay dyan at first time naman natin talaga papasok dyan. Wala naman tayo kasi <laughs> ibang kaso, yun lang din naman. So, magiging calm lang tayo or kampante lang tayo guys. At kung di natin maiwasan na parang manginginig tayo o parang hindi tayo makasagot, hinga lang tayo ng malalim guys. Inhale, exhale lang tayo at kailangan yung kamay natin ipiga-pigain natin. Ayan, yung alam mo yung parang ganyan-ganyan mo. Pag na-stress tayo or parang kinakabahan talaga tayo, hindi natin mapigilan. Ayan. So, andyan naman yung ating lawyer sa likod na pag parang nabablangko na tayo ay itatrap niya tayo or i-stop niya yung mag-interrogate sa iyo. Kumbaga sabihin niya yan na ay over ano na yan na ganito dapat ito, ganyan. So parang ididependihan niya tayo. So malaking factor na mayroon tayong lawyer na friend natin. Yung kumbaga, yung relationship natin is hindi lang siya natin lawyer, kundi yung parang defender natin siya eh. Yung kumbaga, sa side siya natin na kung ano man yung sasabihin ng kabila, andyan siya na magkakampi sa atin kasi siya yung ating lawyer at binayaran natin siya. So, I'm so thankful talaga sa lawyer ko na he is my, not only my friend, but he is my father. Yung connection namin para meron akong tatay. So, napakasarap sa feeling na meron kang lawyer na ganyan. At hindi ka niya bibiguin talaga sa lahat ng hearing mo. Ayan. So, hindi ko pa naranasan na siya yung nag-cancel ng hearing. Kumbaga, mayroon lang hindi available yung tawag dito, ang judge. Ang judge yung nagkataon na hindi available. So, walang hearing. Pero, sa case na nahawakan niya sa akin, hindi siya, ni minsan hindi siya nagsabi na, ay, hindi ako mag, ay, may once pala, may isa pala, yung ano siya, tinrangkaso niya, hindi niya talaga kaya pumunta ng court. Yun, isang beses. Kasakit siya. So, yun lang. So, kung alam mo na yung lawyer mo ay masigasig, alam mo guys, madali lang yan. Madali lang. Hindi na abutin ng 2 taon. So, matatapos na yung ating annulment. Kung masigasig lang at hindi lagi nagka-cancel yung judge. Ayan. So, yun lang guys ang ating video for today. Nitong New Year, sa mga nag-grant ang annulment, congratulations, and you can start your new life in a new chapter of your life. Ayan. So, hindi naman yan ibig sabihin na nag-annul tayo o nag-file tayo ng annulment is meron tayong iba pang plano or gaganti tayo, ganito, ganyan, gaganti tayo, iwanan natin sila, mag-file tayo ng annulment. Hindi guys, ito ay sa lahat-lahat ng nagpo-file ng annulment o lahat-lahat na may balak mag-file ng ganitong case, alam ko guys yung feeling. Gusto mo makawala sa bangungot na pinanggalingan mo. So, habang andyan yung apelyido na dala-dala mo, hindi yan mawawala. So, congratulations sa mga nag-grant ang annulment this year. Ayan. So, supposed to be is last year, but lumabas nitong year. So, it's a new year. Ayan, for us. Na mag-start tayo ng bago nating buhay, bagong chapter ng ating buhay. To start a new life. Ayan. So, nagkamali man tayo noon, so we try our best na hindi na tayo magkamali ngayon sa guide ni God, na hindi na tayo magkamali ng ating mga desisyon. Ayan. So, sa mga nagbabalak at mayroong nagfo-file na ngayon at kaka-start lang. So kung mayroon kayong question, you can comment below in my comment section. At kung mayroon kayong katanungan, you can direct send to my FB page or FB account, Helen Dinlasa. Same lang guys, Helen Dinlasa, at yung aking channel ay Helena. So you can send a message guys if you want to send me a message or question about this kind of case. Ayan. So ito ay based lang sa aking experience at hindi naman ako expert. So ito ay sinishare ko lang din yung aking experience sa aking case na naranasan or case ng annulment civil case. Ayan. So, yun lang guys. Thank you so much for watching and Happy New Year everyone. And thank you, thank you. God bless. Bye. See you in my next vlog.